Mga kasimpol, for today's <clears throat> video, mga kasimpol, ako yung magluto ng ulam ng anak ko, mga kasimpol. Ito po yung hotdog. I-slice ko lang to, mga kasimpol. Scramble egg ako ngayon, mga kasimpol. <clears throat> Maaga ako magluto dahil maaga po yung alis ko ngayon, mga kasimpol, at alas 6 umaga yung alis ko po dito sa bahay para sa aking <clears throat> part-time. Part-time ako ngayon, mga kasimpol, dahil wala po akong pasok sa aking pinasok. Ang po to lutuin, mga kasimpol. Yan, tapos na po, mga kasimpol, na slice. Yan, lalagay ko lang muna dito sa ating bowl. Dahil isa na lang yung natira, lima. Dito, ilalagay na natin dito. Ahalo na lang, mga kasimpol. <clears throat> Bago ko po lalagyan ng pamintang powder mamaya. Yan, nailagay ko na po lahat, mga kasimpol. Maglagay ng powder paminta. Yan lang po yung aking ilalagay dito, mga kasimpol. Yan, powder paminta lang. At saka bitchin. Yun. Mainit na po yung ating kawali, mga kasimpol, at lalagyan ko na po ng ating mantika. Yun. Na, mga kasimpol, mainit na po yung aking mantika dito sa kawali na pinainit. Ilalagay ko na po yung ating scrambled egg. Yun. Pwede na. Nailagay ko na po, mga kasimpol, at aantayin na lang natin matuyo yan, mga kasimpol, bago ko po babalik na rin. Mga kasimpol, babalik na rin ko na po, mga kasimpol. Dito ko po ilagay bago ibabaliktad para maganda po yung pagbaliktad natin. Nailagay ko na at ibabaliktad natin, mga kasimpol. Yun. O, di ba? Napakaganda yung pagbaliktad natin. Yung mga kasimpol, pagka hindi tayo marunong magbabaliktad ng patalon, ito po yung ginagamit ko para maganda po yung paglagay pagka baliktarin na natin, mga kasimpol. Tapos hayaan natin ng 2 minuto, mga kasimpol, luto na po yan. Bango-bango, mga kasimpol, sobrang bango po talaga itong scrambled egg natin. Ganito lang yung pagkaluto, pagka gusto ng anak na yung hindi po siya lahat itlog. At ito, gawin nyo, lalagyan nyo po yung itlog. Mas masarap yung hotdog na scrambled egg, lalagyan ng hotdog. Lalo na doon sa Pilipinas, mga kasipol, dahil maganda po yung hotdog sa atin. Ito, sausage lang po itong parang hotdog nila dito. <clears throat> Yung aking nilagay dito ngayon. Ito, umuusok na po siya, mga kasipol, at ay babalik rin natin ulit. Para luto na yata itong sa ilalim. Ganun. O, pwede na siya ipapatalon dahil luto na. Yan na po yung itsura niya. Ayan na po, mga kasipol, at luto na po yung ating scrambled egg dito sa kawali. <laughs> Yan. Hanggang dito lang po yung ating video, mga kasipol. Maraming salamat po sa inyong lahat.